Hala, hala.
Sa video na to ay manghuhuli tayo ng alimangong pulahan. Gaano nga ba kahirap hulihin ang alimangong ito? Saan nga ba sila naglulungga at matatagpuan? Tara! High tide ngayon. Ito ang mga panahon na naghihingain ang mga alimangong pulahan. Gamit ang mga bubo ay susubukan natin manghuli para may pang-ulam tayo mamayang gabi. Kaninang umaga ay may dalang trash fish si Papa galing sa bunuan. Kaya saktong-sakto may pamain na tayo.
Yapot ang tawag dito. Ito yung gagamitin natin uh, na pain para makahuli tayo ng mga pulahang alimango. Ang ginagawa natin, sinusugatan natin yung isda para lumubog siya. Ang isda kasi na to, pag wala siyang sugat dyan, pag hindi mo siya ginupitan, uh, lumulutang siya, no? So dahil nga alimango yung huli natin, kailangan lumubog siya kasama ng bubo. Kaya ganito yung ginagawa natin.
Matapos na maihanda ang pamain, ay sinunod na natin ang bubo na gagamitin. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo nito, pero ito yung bubo na sinasabi ko.
Ito, medyo pahaba. Hindi siya yung typical na bubo na paisa-isa, no? Yung mga nakikita kasi ako, paisa-isang piraso lang, paisa-isang kahon.
Isa-isa ay nilalagyan natin ng trash fish para ma-attract natin yung mga alimango na pumasok sa loob. At matapos na malagyan ng pain, ay isa-isa ko nang inilatag ang mga bubo. Sa araw na ito ay tatlong pirasong bubo lang muna ang gagamitin natin. Susubukan natin kung gagana muna ito. Sa gilid lang ng pilapil natin ilalagay ang mga panghuli natin. Dito kasi madalas naglulungga ang mga alimangong pulahan. Nagbubutas sila pailalim na kung minsan ay tumatagos hanggang doon sa kabila na nagiging dahilan ng mga tagas ng tubig. Matapos na maipwesto ang bubo, maghihintay tayo hanggang matapos ang pagpasok ng tubig.
A few moments later.
Tubig, pa-low tide na ngayon. So, titingnan na natin yung bubo, no? Hopefully may nahuli tayo.
At dahil nga pa low tide na, ay isa-isa na nating titingnan kung may laman ang bubo natin. Pagangat ko ng nauna ay isang alimango agad. Kaya lang, hindi ito ang hinahanap natin. Bulik ito at itong mga bagong similya natin. Ilang sandali pa ay dalawang magkasunod na alimasag ang nahuli natin. Para sa unang bubo ay zero score tayo. Sa sumunod na bubo, pagangat ko ay sugpo ang bumungad sa atin. Gaya ng nauna, hindi din ito ang hinahanap natin. Buti na lang pagdating sa dulo ay nakita ko na ang target natin, isang lalaki na alimangong pulahan. Mukhang matapang ito at may plano pa yata na kagatin ako. Matapos na mailabas sa bubo, ay tinalian ko na para hindi na ito makawala pa. Pagdating sa pangatlo ay zero din ito. Sa kabuuan, isang alimangong pulahan lang ang huli natin. Dalawang alimasag at isang sugpo. Pwede na to pansahog sa gulay mamaya. O siya, hanggang dito muna mga boss. Salamat sa pagsama and see you on my next video. You're the boss.